Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Nagpositibo sa rabies ang katawan ng asong pinatay at isinako sa Bato, Camarines Sur na si Killua, ayon sa Philippine Animal Welfare Society o PAWS. Dahil dyan, hinihimok ng PAWS na magpabakuna ang mga taong nakagat at nakalmot ni Killua. Pati na rin ang may-ari kay Killua na yumakap sa kanyang katawan habang ito'y duguan. Gayunpaman, hindi isinasantabi ng PAWS ang posibilidad na hindi accurate ang resulta dahil 5 araw nang nakalibing si Killua bago na-test. Maaari raw kasing na-contaminate ang katawan ng aso. Sa kabila ng pagpositibo ni Killua sa rabies, hindi pa rin daw tama ang ginawang pagpatay sa aso.
Hindi justified yung pagpatay kahit positive sa rabies. I think the only way na justified is kung inaatake ka na, makikita natin, hindi po ito yung nangyari kay Killua. Siya po yung hinabol. Hinahabol po niya yung aso kahit nagtatago na yung aso. Eh, patuloy pa rin po yung paghabol niya at gusto niyang pukpukin talaga hanggang sa mamatay.
Batay sa manual ng Bureau of Animal Industry, dapat dumaan sa 14-day observation period ng isang hayop na pinaghihinalaang may rabies. Saka lang ito sasailalim sa euthanasia kung isa itong highly suspected rabies case. Kahapon naghain ng joint affidavit complaint sa Prosecutor's Office ng Camarines Sur ang PAWS at ang amo na ni Killua na si Vina Arazas laban sa pumatay sa aso na kinilalang si Anthony Solares. Handa rin daw si Arazas na sagutin ang gastos sa pagpapagamot ng mga nakagat ni Killua. Tumanggi magbigay ng bagong pahayag ang lalaking pumatay kay Killua. Dati na niyang sinabi na kaya niya pinatay ang aso ay dahil kinagat siya nito at iba pang residente sa kanilang lugar.
Pinaigting ng mga lokal na pamahalaan sa Western Visayas ang kampanya sa pagbabakuna sa mga bata dahil may mga naitala na rin kaso ng pertussis o whooping cough sa rehiyon. Ang Iloilo City naman nagdeklara na ng outbreak. May unang balita live si Adrian Prietos ng GMA Regional TV, One Western Visayas. Adrian.
Yes, Igan, mga kapuso, good morning. Mayong aga, may 7 kaso nga o 7 positibong kaso ng pertussis o whooping cough sa Iloilo City. Plano naman ng kanilang local government unit o LGU na maglaan ng budget para sa bakuna.
Idineklara ang Pertussis o Whooping Cough outbreak sa Iloilo City. Sa latest data ng Iloilo CHO, 7 ang positibong kaso ng pertussis sa lungsod. 3 sa distrito ng Molo, 3 rin sa distrito ng Jaro, at 1 sa distrito ng Arevalo. May naitala ring 8 suspected cases. Kabilang sa mga hakbang ng Iloilo CHO, palakasin ang kampanya nito sa pagbabakuna sa mga bata at sa mga buntis.
Subong kung may outbreak kita, may ginatawag kitang outbreak response immunization. So that's why we need additional vaccine.
Ang Iloilo City LGU maglalaan naman ng budget sa pagbili ng bakuna.
Amount to kami nga naaprubahan, a total of 16 million. A big portion will go to medicines and vaccines para makadugang kita. And if necessary, we will add more funds.
Inirekomenda naman ng Iloilo City LGU sa Iloilo City Council na magdeklara na rin ng state of calamity kaugnay nito. Ayon naman sa datos ng Iloilo Provincial Epidemiology Surveillance Unit, umabot na rin sa alert and epidemic threshold ang kaso ng pertussis o whooping cough sa Iloilo Province. Mayroong kabuang 10 kaso ng pertussis sa lalawigan. 8 sa mga ito ang laboratory confirmed, isa ang probable at isa ang suspect. Ayon sa Iloilo PHO, mababa ang vaccination coverage sa lalawigan. Kaya dodoblehin nito ang kampanya sa pagbabakuna sa mga bata at mga sanggol upang makaiwas sa sakit. Sa buong Western Visayas naman, umabot na sa 43 ang mga kaso base sa pinakahuling tala ng Department of Health Center for Health Development 6. 15 sa mga ito ang laboratory confirmed, 28 naman ang probable. Paalala sa publiko, ugaliing takpan ang bibig kapag babahing o uubo. Dalasan din ang paghuhugas ng kamay, mag-face mask at mag-isolate kung nakararanas ng sintomas. Igan mga puso, ayon naman sa latest report ng DOH 6 dito sa Western Visayas, may isang kaso ng pertussis sa whooping cough dito sa probinsya ng Negros Occidental. Kabilang ito mga kapuso sa mga probable cases ng pertussis. Samantala, dito naman sa Bacolod City, may isang kaso ng pertussis na patuloy pa rin vine-verify. At yan ang latest mula rito sa Western Visayas. Igan.
Maraming salamat, Adrian Prieto sa GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Kapayapaan at pagkakaisa sa ating bansa, ang mensahe ni Vice President Sara Duterte sa publiko ngayong Semana Santa. Kay sarawang Vice Presidente ng mga nananampalataya ngayong panahon ng Kwaresma. Naway maging inspirasyon daw ang Semana Santa para ipagpatuloy ng mga Pilipino ang mabubuting gawain para sa bansa.
Ngayong panahon ng Kwaresma, kaisa ako ng ating mga kapatid na nananampalataya kay Hesukristo sa pag-alala sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay para sa kaligtasan ng sanlibutan. Kasama sa aking panalangin ang kapayapaan at pagkakaisa para sa ating bansa.
Kalbaryo ngayong Martes Santo para sa mga tsuper ang malaki ang taas singil sa gasolina, diesel at kerosene. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James.
Gang, good morning. Maaga nagpakarga kanina ang ilang motorista para raw hindi abutan ng pagpapatupad ng big time oil price hike. Malaki raw kabawasan sa kita ito ng mga nakausap kong driver. Kumpara sa iba, mas mura ang presyo ng produktong petrolyo sa gasolinahang ito sa FPJ Avenue sa Quezon City. Kaya ang ilang motorista dumarayo pa rito para magpakarga, tulad ng TNVS driver na si Mang Saturnino. Lalo pa 2 pesos and 20 centavos ang taas presyo sa kada litro ng gasolina ngayong araw.
Talagang napakalaking pasakit po sa aming mga driver. Hindi lang sa TNVS eh. Sa halos lahat naman ng transport system. Pero on a personal level, eh, kailangan po namin talagang kumita. At hindi namin pwedeng pabayaan yung aming hanap buhay.
Ang taxi driver na si Gary, nagpa full tank na bago gumarahe. Buti nga raw hindi pa siya naabutan ng taas presyo.
Malaking bagay, sir, sa amin yung 2 pesos na tinaas, sir. Kasi sa hirap ng biyahe po ngayon, mahirap po talagang nagdagdag na naman sila.
Paano magiging diskarte niyo, sir?
Wala, no choice. Ano na lang, sir, tiyaga na lang po sa biyahe.
1 peso and 40 centavos naman ang dagdag sa kada litro ng diesel. Kaya inagahan ng jeepney driver na si Ariel ang pagpapakarga.
Yung konti idadagdag sa pang diesel ay pang-uwi na lang namin. Mapupunta pa sa diesel namin. Kasi yung diesel ngayon, mas mataas na ngayon eh. 50 ano na ngayon? 57? 55. Magkano na isang ikot namin yan? Nasa 400 na isang ikot namin. Kada karga, 400.
Ang jeepney driver na si Armando, 400 pesos na diesel ang pinakarga bago bumiyahe sa rutang Santa Cruz, Mabini.
May epekto naman po yan, pero kailangan gumapang lang sa biyahe para makarecover sa biyahe, na makuha mo yung piso. Eh, pipila na lang po.
Pila-pila na lang.
Sa ngayon, ang naiisip ng mga driver na diskarte ay magdagdag sila ng oras ng biyahe. Pero may apela rin sila sa gobyerno.
Dapat tutukan yung ganitong klase ng pagtaas kasi magro-rollback sila, napakaliit, 20 cents lang, 15. Ngayon, 2 piso, ang laki po ng tinaas.
Sana mapakinggan yung petition ng TNVS community na dagdagan ang aming pamasahe, paski yung base fare lamang, yung fare matrix namin.
Bukod naman sa diesel at gasolina ay may taas presyo din sa kerosene ngayong araw na 1 peso and 30 centavos. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Sa Manila North Port Terminal na natulog ang ilang pasahero para sigurado makabiyahe papuntang probinsya ngayong Martes Santo. Ang ilan sa kanila nag-walk-in. May unang balita live si Nico Waje. Good morning, Nico.
Maris, good morning. Martes Santo na pero hindi pa rin ganun karami yung mga pasahero rito sa Northport Terminal sa Maynila. Pero may mga pasahero na kagabi pa nandito kahit yung mga biyahe nila ay mamaya pang tanghali. Alas 10 pa lang kagabi, nandito na si Ronnie at kanyang partner sa Northport Terminal sa Maynila. Yan ay kahit pa alas 12 pa ng tanghali ang biyahe niya pa Cebu. Nag-walk-in lang din kasi sila.
Eh, sabi naman sa office, 12:00 ng madaling araw daw. Tapos pagdating namin dyan sa gate, sabi daw, 12:00 ng tanghali. Gusto ko maaga kami para hindi kami maanuhan sa dagsa ng tao. Gusto ko maaga kami kasi para maabutan namin yung Holy Week.
Bakasyon daw ang pupuntahan niya sa Cebu, saka uuwi sa kanyang probinsya sa Zamboanga City. 8 taon na raw siyang hindi nakakauwi roon. Si Michelle naman, 20 years na raw hindi nakakasakay ng barko. Kaya para sigurado, nag-online booking na siya February pa lang para makauwi ng Bohol.
Nakita ko lang siya sa Facebook eh, nag-ano, promo. Kaya ginrab ko na, pang Holy Week. Kaya nag-book ako.
Alam din daw niyang dadagsa ang mga pasahero ngayong Semana Santa kaya inagahan na niya. Bukod kay Michelle at Ronnie, may mga pasahero pa rito sa Northport na maagang pumunta rito para iwas sa dagsa ng tao. Hindi pa ganoon karami ang pasahero at wala pa namang nagiging aberya sa mga biyahe. Gayunman, mahigpit ang ipinatutupad na seguridad. Maya't maya ang pag-ikot ng mga gwardya. May PNP Assistance Desk din para sa mga pasahero.
Maris, ngayon medyo nadagdagan na yung mga pasahero rito sa Northport Terminal. Pero asahan daw na mas daragsa pa yung mga pasahero mamaya makapananghali o hanggang bukas din na Miyerkules Santo o bago itong inaasahan na holiday ngayong Holy Week. Ngayong araw, March 26, 12 p.m. at 2:30 p.m. ang biyahe ng barko rito sa Manila Northport, biyaheng Batangas yan, Cebu, Tagbilaran, Bacolod, Iloilo at Cagayan de Oro. Live mula rito sa Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Naka-heightened alert ang Philippine Ports Authority para sa mga babiyahe sa mga pantalan ngayong Semana Santa. At kaugnay niyan, makakapanayam po natin si PPA spokesperson Eunice Samonte. Magandang umaga, Eunice.
Magandang umaga, Ma'am Maris, at sa lahat po ng ating mga kababayan ngayong umaga.
Una sa lahat, kumusta na ang sitwasyon sa iba't ibang pantalan ngayong Martes Santo? May mga inaasahan pa ba tayo mga delays o cancellations?
Yes, actually ngayong Miyerkules Santo po, inaasahan natin na mas marami pa po yung mga pasahero na ating matatanggap maya-maya lamang. At base po sa ating monitoring mula last Friday po, last week, nasa around 500,000 na po yung mga pasahero. Mas marami po yan, no, sa ine-expect natin dahil ang forecast po natin nasa 2 million lamang po ngayong Semana Santa. Pero inaasahan natin na mabibreach po yung 2 million na forecast dahil Friday pa lang ngayon nasa 500,000 tayo.
Ano ba ang maaaring gawin ng mga pasahero kapag halimbawa na-delay o nakansela yung mga biyahe nila?
Oh, usually po, ito po ay para po dapat sa mga shipping line, no? Kapag po pumunta sila sa pantalan at sinabihan na kanselado o suspended po yung biyahe nila, maaari po silang mag-refund at magreklamo dito po sa shipping lines sa kanila pong binook, no? Depende po sa kanilang shipping lines na napili.
Kailan yung inaasahang peak o bugso ng mga pasahero sa mga pantalan? Ang inaasahan kasi aabot sa ilang pasahero yung babiyahe ngayong Semana Santa. Gusto nila talagang umabot sila bago mag-Biyernes Santo. Malamang ito talaga yung hinahabol nila, no? Handa ba o gaano kahanda yung Philippine Ports Authority para rito?
Tama po, ang inaasahan talaga natin usually mamaya po hanggang Holy Wednesday yung buhos po ng mga pasahero, no? Kapag po nag-half day na po sa mga pasok sa opisina. And yes, handa naman po ang Philippine Ports Authority, lalo na po nakahanda na po yung ating mga infrastruktura like yung passenger terminal building natin, ay in-improve na po natin yan mula Luzon, Visayas at Mindanao. At binuksan na po natin yung ilang mga extension po ng terminal building natin para masiguro na konbinyente po ang kanilang stay dito po sa ating mga pantalan.
Alright, sa susunod na linggo naman, of course, yung mga pabalik naman sa Metro Manila ang inaasahan daragsa sa mga pantalan. Kailan natin ito inaasahan at ano ba ang plano natin para riyan?
Yes, ang expected po natin na 300,000 passengers, no, yung mga babalik po dito po sa Maynila, no, at saka po sa kanilang probinsya. Yan po yung ating forecast. And inaasahan po natin yan na mangyari sa Easter Sunday, pagbabalik po ng mga tao mula po sa kanilang probinsya. Kaya po ngayon, naka-full manpower po ang buong kawani ng Philippine Ports Authority para matiyak na lahat po ay merong tao sa mga help desk sa ating mga pantalan.
At ano ang mga karagdagang paalala pa natin para sa mga babiyahe ngayong Semana Santa, Eunice?
O, paalala na lang po, no, sa ating mga kababayan na nagbabalak magbiyahe at may biyahe po ngayong Semana Santa, magpunta po tayo sa ating mga pantalan at least 2 to 3 hours bago ang scheduled trip dahil po medyo traffic na po, no, sa mga daan patungo sa pantalan at hindi po natin kontrolado yan. Mas makabubuti rin po kung mag-book na sila online para po siguradong mayroon na silang ticket sa kanila pong trip at dire-diretso na po sila doon sa Passenger Terminal Building.
Pero pwede pa namang mag-walk-in.
Yes, tama po. Meron po tayong mga ticket na mabibili sa ating po mga pantalan at pwede naman po mag-walk-in. Pero mas maganda pa rin po kung iwasan na natin yung tinatawag na chance passenger at meron na po tayong hawak na ticket pag nagtungo ng pantalan.
Alright, maraming maraming salamat, Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte. See you soon.
Maraming salamat po.
Para tiyak daw na makabiyahe ngayong Semana Santa, maagang nagtungo ang ilang pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Maris, good morning. Martes Santo, may ilang mga pasahero na ngayon pinili bumiyahe dahil inaasahan na mas marami ang bibiyahe bukas, Holy Wednesday, dahil half day lang ang pasok ng mga nagtatrabaho sa pamahalaan. Halos walang masakyan sina Giselle Habilis at ang kanyang mag-anak nang bumiyahe sila ng Holy Wednesday noong nakaraang taon. Chance passenger din sila noon kaya nagpatong-patong ang hassle. Ngayon taon, Martes Santo pa lang at hindi pa sumisikat ang araw, narito na sila sa PITX. Inabangan nila ang unang bus Padaet, Camarines Norte.
Sa ngayon, sir, hindi naman. Kasi ano kami, nakapa-reservation kami. Siguro kung hindi, baka hirap din. Kasi tulad na may bata, tapos marami kaming gamit.
Maaga pa lang din marami ng bus na nag-aantabay sa mga pasahero. Mahigpit din ang seguridad mula sa bag check hanggang sa pag-iikot ng mga bomb-sniffing dog. Si Jovi Mendoza inasahan din na maraming babiyahe bukas lalo at half day na ang mga nagtatrabaho sa gobyerno. Kaya ngayon siya bibiyahe papuntang Padre Burgos, Quezon. Bitbit ang pasalubong na chicharon mula Bocaue, Bulacan.
Traffic. Traffic sobra. Inagahan namin ang biyahe para makakuha kami ng ticket na maaga pa uwi.
Maris, ito yung security check sa may entrance sa ating likuran. Mapapansin ninyo, maaliwalas pa yung dagsa ng mga tao. Indication din kasi na marami rin kasi masasakyang bus at wala nag-build up na nangyayari dito sa PITX. Ito ang unang balita mula rito sa PITX. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Dahil opisyal na nga nagsimula ang tag-init sa Baguio City, pinili magsemana Santa ng ilan nating kababayan. At may unang balita live si Joan Ponsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Joan, good morning.
Good morning, Ivan. Kabilang nga sa sinadya ng mga bakasyonista at turista dito sa Baguio City ang misa at iba't ibang holy activities ngayong mahal na araw. Galing pa sa Palawan ang mag-anak na Gabo. Kararating lang nila sa Baguio City kaninang alas 5 ng madaling araw. Ang Baguio Cathedral ang una nilang sinadya.
Holy Week ngayon, kaya medyo napag-isipan namin na pumasyal dito ngayon. Oo, sa simbahan. First na. Siyempre, una pupunta namin simbahan para magsaludo sa, alam mo na, mahal na Panginoon.
Mula naman Batangas ang pamilya ni Lovely. Ngayong araw lang din sila dumating sa lungsod.
Para po gabayan kami sa paglalakbay po namin, sa buong travel po namin.
Matagal na po namin gusto makapunta dito. Ngayon lang po kami nagkaroon ng chance na magpunta dito. First time po namin.
Napili raw ng mga deboto na magsimba bago simulan ang kanilang mga gawain. Ayon sa Baguio City LGU, ramdam na nila ang pagdagsa ng mga bisita. Inaasahang mas madadagdagan pa raw ito pagsapit ng Huwebes Santo hanggang weekend. Nasa 1,100 na miyembro ng Baguio City Police at volunteer groups ang ipapakalat sa lungsod para bantayan ang seguridad ng mga bisita.
May deployment plans upang lagyan ng tao itong ating, at for monitoring purposes, itong ating mga churches, mga tourist spots at busy streets, no, at ang mga places of convergence para may enough na police visibility.
Kapag ganitong oras, naglalaro sa 17 to 20 degrees Celsius ang temperatura. Kasabay naman ng pagdagsa ng mga bisita, pinaghahandaan na rin ang inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga susunod na araw. Ivan?
Maraming salamat, Joan Ponsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Samantala, nasa Timor-Leste pa rin po ang inarestong si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. At para sa update, makakausap natin ang abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio. Attorney Topacio, good morning, sir.
Yes, Sir Ivan, good morning po at mabuhay po kayo at lahat ng ugat sa inyong katawan.
Attorney, yung 15 days extension sa pagkakadetain kay Congressman Teves, final na ba yon o pwede pa ma-extend, and are we in fact moving to have it extended?
Actually po, linawin ko lang po, yun po ay kasama po dun sa talagang proseso sa Timor-Leste na naipaliwanag po sa akin noong mga abogado po niya roon na talaga pong pagka may ganun pong mga pagkakataon na may kinustody in connection with Interpol protocols ay meron po talagang 20-day trial to determine kung ano pong dapat gawin dun sa nakustodiya po.
Okay. All right. Kailan ho yung susunod na hearing at ano ho yung inaasahang tatalakayin sa hearing na yon?
Meron medyo <clears throat> wala pa po kasing hearing ngayon kasi ang Timor-Leste po ay predominantly Roman Catholic country din po. So sila po ay nag-oobserba rin ng Lenten season.
Okay. All right.
So ini-schedule pa po yung susunod na hearing, Sir Ivan.
Humihiling daw kayo, attorney, ng political asylum para kay dating Congressman Teves?
Opo, as explained to me noong mga abogado po ni Congressman Teves sa Timor-Leste na ang isa po roon ay dating Minister of Justice nila, na meron pong proseso pa rin na mag-grant ng refugee status or political asylum si Congressman na Teves. Ngunit yun po ay nasa sa executive branch na po ng gobyerno ng Timor-Leste sapagkat yan naman pong asylum, yung political asylum ay isang recognized mode sa international law whereby ang isa pong tao na tinutuligsa o persecuted sa kanyang home country ay pwede pong pumunta sa ibang bansa at humingi po ng saklolo roon sa mga autoridad.
Aha. Meron ho ba mga panibagong argumento na i-raise since yung una ho eh na-deny na?
Meron po silang mga panibagot. Ito nga po, kami ay nagsusupply doon ng mga impormasyon at mga dokumento para ipakita na talagang this is a pattern of prosecution. Magmula pa po noong Disyembre, around 2 years ago ata, na kung saan na nakatanggap po kami ng impormasyon na magkakaroon ng raid sa mga bahay ni Congressman Teves sa tatanman siya ng mga ebidensya na nangyari naman po sa kanya.
Nabanggit niyo rin po na tinitingnan ding option yung paglapit sa United Nations Human Rights Commission, itong kaso ni Congressman Teves. Ano ho bang karapatan ni Congressman ang sa tingin ninyo'y nalabag at ano ang magiging prayer o ano kaya magiging course of action na hihilingin ninyo sa United Nations?
Opo.
Ito nga po at natatawa nga po kami doon sa reaksyon ng DOJ na hindi daw nila kikilalanin ito. Eh, paano nila hindi kikilalanin? Eh, hindi naman po sa kanila kami magrereklamo sa UN. At ang Pilipinas ay miyembro ng United Nations. At yung basihan po, kasi nga po, ang ating bansa ay signatory doon sa United Nations Declaration of Human Rights. At under international law, yung mga bago pong development sa international law ay ang isang individual as opposed to states ay subject na rin po sa international law. Yan po ay ginawa na po namin doon sa, kung nadugunitan niyo po, Sir Ivan, doon sa kaso ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, nung siya po ay napiit. Kami po ay dumulog din sa UN at nagkaroon ng findings ang UN na talagang nilabag po ang human rights ni Mrs. Arroyo. Dito po, yung pattern of persecution, yung natatanggap po namin impormasyon na siya ay re-ready na nangyari, then yung siya ay itinuro kagad na siya ang may kasalanan dito sa Degamo murder nang hindi pa naman tapos ang investigasyon.
Aha.
Pagkatapos, dineklara siya ng terrorist na wala namang nakikitang ebidensya. All of this po, aside from other matters, evince a pattern of persecution that is violative of the human rights ni Congressman Teves, Sir Ivan.
Aha. So ano ho ang hihilingin nga natin sa UN, and can the UN compel the government of the Philippines to take that particular course of action?
Persuasive po ang sa United Nations sapagkat tayo nga po ay member state, <clears throat> pwede po mag-exert ng moral suasion, diplomatic pressure. Pero ang mahalaga po rito ay maipakita po natin na talagang mayroong violation of human rights. Parang yung kay Mrs. Arroyo, ito'y hindi rin kinilala ni Leila de Lima sapagkat hindi rin niya alam yung mga patakaran sa international law.
All right.
Yun pong makapahayag na ganun po kasi yung tawag po roon sa wikang Latin ay mema, mema sabi lang.
Attorney, panghuli po, nakausap niyo na ba si Congressman Teves at kumusta siya?
Okay po, not today, pero recently I was in touch with him at he is in good spirits. As to the rest of the conversation po, ipagpaumanhin niyo po, Sir Ivan, I will have to invoke lawyer-client privilege.
Understood, sir. Understood. Maraming salamat, Attorney Ferdinand Topacio. Thank you, sir.
Thank you very much po, and God bless and wishing everyone a happy Lenten season.
Thank you. Good morning.
Samantalang back to where it started, may back-to-back pagtatag concert ulit ang SB19 sa Pilipinas. Sa kanilang official accounts, in-announce ng grupo ang kanilang homecoming shows sa May 18 and 19 sa Araneta Coliseum. Yan ang finale shows ng kanilang sought-after world tour.
Bago yan, may rescheduled pagtatag concerts din ang P-Pop Kings sa Dubai at Japan this coming April.
Woohoo! Represent!
Filipino represents.
I know. Meanwhile, may pabasa ang Sparkle Brothers na sina Rayver Cruz at Rodjun Cruz sa ngayong Semana Santa.
Sa kanilang Instagram stories, isinare nila ang isang video kung saan makikita ang altar sa kanilang bahay na puno ng mga bulaklak at kandila. Gawa raw yan ni Rodjun at asawa niyang si Dianne Medina.
Tradisyon daw ito ng pamilya ni Dianne, kaya ipinagpapatuloy ng Cruz Brothers. Sumama rin sila sa pabasa ilan nilang kamag-anak.
Totoo yan. Oh, mga kaibigan ko yan.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.